fifty million para raw sa mga pro-Marcos vloggers at nawala pa sa loob ng P C O Vault? Hmm, sino kaya itong mga vloggers na well-paid? Panoorin ng mabuti. At ikaw na ang humusga. Nagkagulantang ang publiko matapos ibinunyag ni columnist at broadcaster Mon Tulfo ang umano'y pagkawala ng fifty million sa loob mismo ng Presidential Communications Office, P C O Vault, pera raw na nakalaan sana para pambayad sa pro-Marcos vloggers at influencers. Ayon kay Tulfo, isang Tweety bird inside the P C O ang nagbulong sa kanya na ito ang real reason kung bakit sinibak si former P C O Secretary Jay Ruiz. Natanggal si dating Secretary Jay Ruiz dahil nawala ang fifty million sa kanyang vault, ayon kay Tulfo. Pero mas lalong nakakagulat, walang makapagpaliwanag kung bakit may sobrang laking cash sa isang government office na hindi naman dapat nagtatago ng pera. Bakit may ganoong kalaking halaga sa isang opisina ng gobyerno, di masabi ng Tweety Bird? Dagdag pa ni Tulfo, hindi inireport ang pagkawala sa pulisya dahil hindi malinaw ang pinanggalingan ng pera. Ngayon, umiinit ang mga haka-haka na ang fifty million ay budget para bayaran ang mga vloggers at influencers na nagtatanggol sa administrasyong Marcos Junior May haka-haka na ipambabayad sana ang fifty million sa mga defenders ng administrasyong B B M. Sa ngayon, wala pa ring suspect, walang paliwanag, walang investigasyon, walang klarong sagot. At mas dumadami ang tanong ng publiko, kung kaya nilang ilabas ang fifty milyong cash para sa propaganda, magkano pa kaya ang hindi natin alam? Tanong sa viewers, ikaw, naniniwala ka ba sa pasabog ni Mon Tulfo? At kung totoo, sino kaya ang mga vloggers na dapat mabayaran? Comment your thoughts, like and share this video, at follow for more fearless and fact-checked updates. Labada time? O mas masarap kaya family time? Dito sa Savian InstaFresh Laundry Shop, kami na ang gagawa ng dirty work para ikaw, focus lang sa bonding with your loved ones. Hindi lang clean and fresh ang damit mo, hassle-free pa ang buhay mo. At guess what? May loyalty card promo pa. On your fifth laundry, may eighty pesos discount ka agad. Sulit, di ba? Visit us at Building eight A four, Bahay Caridad, Bayani Street, Quezon City. Tawag o text lang sa zero nine four nine one three six one five three nine. Savian InstaFresh. More time sa saya, less time sa labada.